For today's video guys, nandito tayo sa ating work. So, ito ang bubungad sa atin dahil katatapos kong nagpa pinta sa bahay nila amo. Ayan. Marami tayong kailangan linisin the whole house guys. Ang lilinisan natin. Oh my God. Ito ang bagong pintura. Yan. One plus one lang ito guys, yung bahay nila amo kasi lagi naman silang pa-travel, travel. Ayan. So, sa Saturday tayo maglilinis. I-check lang natin guys. Chinek ko lang kung natapos na ang lahat para malinisan na. So, may kasama akong maglilinis dito sa Saturday. Very simple lang ang bahay nila amo at walang mga maraming decoration. <laughs> So, madali lang linisan guys. Yan. Ang terrace lang guys, ang super, super ang dumi. Yan. Mahaba kasi yung terrace hanggang sa dito. At hanggang sa dulo doon. O, tignan mo naman. Ang linis. <laughs> Super dusty. Yan. Yan guys, ang lilinisan natin. Nako, mapapasabak talaga ako dito. Yan ang lilinisan natin. Saturday pa naman guys, kasi yung kasama ko may trabaho. So, ang free day niya is Saturday. So, wait natin siya ng Saturday para ano, siya mag maglilinis ng. Kaya kasi yung talagang tagalinis namin dito pag nandito na yung alaga ko. Yan guys. Thank you for watching. Have a good day to everyone. Mwah.